Ngayong araw po ng mga bayani, tatalakayin po natin ang kahalagahan ng pag-alala sa mga bayaning nagbigay po ng kanilang buhay para po sa ating kalayaan. Pag-uusapan din po natin ang makabuluhang mga aktibidad at ang pagdiriwang na inihanda po ngayong araw bilang pagbibigay pugay sa kanila pong mga sakripisyo.
At para bigyan tayo ng kaunting detalye sa likod ng pagdiriwang ng Araw ng mga Bayani at pasilip sa mga aktibidad na gaganapin ngayong araw ay makasama natin si Sir Eufemio Agbayani the third, ang Historic Sites Development Officer two ng National Historical Commission of the Philippines. Good morning! Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas. This is Profit together with Diane.
Magandang ah, araw ng mga bayani po sa inyo lahat, sa lahat ng ating mga tagapanood.
Magandang araw din po ng mga bayani sa inyo. Ginoong Agbayani, ano? Nandun sa inyong apelyido yung bayani.
Mm-mm.
Alright, sir, ano po ba ang kumbaga kasaysayan ah, na kung bakit po tuwing huling Lunes po ng buwang ito ginugunita po ang ah, Araw ng mga Bayani? Ano po ba ang rason sa likod po ng pagpili ng petsa na ito, sir?
Alam niyo po, ah, before po naging holiday ang National Heroes Day na nakalagay sa August, may mga naunang holiday na parang ginawang Heroes Day na din. Uh, sa katunayan, yung Rizal Day, nung ginawa ito ni Pangulong Emilio Aguinaldo, um, noong eighteen ninety-eight, binanggit niya doon na ito ay para kay Rizal at sa mga bayaning namatay sa pakikipaglaban sa mga Espanyol. Noong din nineteen twenty-one, nung naging holiday ang birthday ni Andres Bonifacio, uh, inintindi ito ng mga tao bilang um, National Heroes Day. Kaya for the longest time, since nineteen twenty-one to the nineteen fifties, ang tingin nila sa November thirty is National Heroes Day. Um, nagkaroon lamang tayo ng separate National Heroes Day noong August, um, ah, noong nineteen thirty-one. So, bale, um, kaya napili yung August kasi alam natin na nagsimula yung um, himagsikan noong last week of August. So, nandyan po yung Sigaw sa Pugad Lawin, yung mga unang labanan sa, um, sa San Juan del Monte, sa Cavite at sa marami pang bahagi ng ating bansa. So yung itong National Heroes Day, itinaon sa araw na iyon to cel- uh, celebrate that period of our history. Although hindi na ito limitado sa araw na ito or sa uh, hindi na lamang limited sa mga Heroes of the Revolution yung ginugunita natin pag National Heroes Day, kundi lahat ng mga bayani na nag-alay ng kanilang buhay, lakas, talino, at effort para sa ikauunlad at ikalalaya ng ating bayan.
Alright, sir, we understand, syempre may Bonifacio Day, merong Rizal Day na ating mga bayani dito sa Pilipinas. Pero bakit meron pang National Heroes Day? Siguro para na rin sa impormasyon na ating mga ka-R S P kung bakit mahalaga po na magkaroon pa rin ng National Heroes Day. What is this? What is its significance then?
Ah, alam niyo po, pag lahat po ng mga bayani ng ating bansa, ginawa natin ng holiday, buong, ah, buong taon na po tayong walang pasok. Kasi, ah, kada araw, mayroon pong, ah, anibersaryo ng isang dakilang Pilipino na pwede nating i-consider as a hero, no? Um, marami ring mga figura sa ating kasaysayan, no, na bagaman nag-alay ng kanyang buhay, lakas, talino, ah, ano eh, hindi na naaalala yung kanilang pangalan, hindi na naaalala kung ano yung naging ambag nila. So itong, ah, National Heroes Day, ang paraan natin para, ah, i-celebrate, gunitain yung kanilang, ah, kontribusyon. At ang kagandahan ng definition ng bayani sa Pilipinas, ano tayo eh, hindi lang great men and women yung tingin natin sa mga bayani.
Hmm.
Tayong lahat na mga Pilipino, kung tayo mag-aalay ng ating, ah, lahat-lahat para sa ating kapwa at para sa ating bayan, buhay man o patay, pwedeng maging bayani. And we honor all forms of heroism, ah, sa ating pambansang araw ng mga bayani.
Hmm. Oo. Oo, tingala nga parang nag-e-evolve ano, kung sino yung nababansagan natin ng mga bayani like O F Ws, mga magsasaka, no?
Yun. Mm. Yes. Mm.
Kahit mga magulang, bayani yan para sa atin. No? Ang tema po ngayong taon ay kabayanihan ng Pilipino sa panahon ng pagbabago. Maaari niyo po bang ipaliwanag sa amin, Ginoong Agbayani, ano po ang, uh, kumbaga, ibig sabihin ng temang ito?
Ah, ang, ah, alam niyo po, ah, gaya na nabanggit niyo na po kanina, nag-iiba-iba yung forma ng kabayanihan na ipinapamalas ng ating mga kababayan. Ah, ang dami po nagbabago sa bagong Pilipinas, no? Ah, marami na pong paraan para maging bayani. Yung pagtindig natin sa ating karapatan sa West Philippine Sea, sa ating teritoryo, yung pagsunod natin sa batas, lalo na kung ito'y makatarungan, yung pagbibigay ng dangal sa ating bayan, uh, kakatapos lamang ng Olympics and I think ongoing po yung Paralympics.
Mm.
Yan po ay mga iba't ibang forma ng, uh, kabayanihan. Uh, nung pandemic po, nabibring up lagi na, or nung COVID nineteen, uh, pa-, pandemic, lagi nabibring up yung kabayanihan ng ating mga health workers. At ngayon po na mayroon pong banta ng, uh, uh, Mpox, palagay ko ma-highlight na naman muli yung kabayanihan ng ating mga health workers. Um, ito yung iba't ibang forma ng mga kabayanihan. Malamang may mga hindi po ako nabanggit. Uh, mahalaga po kasi na maramdaman ng ating mga kababayan na sa panahon ng pagbabago na sa kasalukuyan, lahat tayo pwede maging bayani. And in fact, kailangan natin magpakabayani. Hindi lamang po yung magsasakripisyo na walang, uh, ini, uh, iniintinding return, pero yung bang inuuna natin yung ating kapwa sa sarili.
Uh, kailangan na kailangan po natin ito kung gusto po nating magkaroon ng bansa na mamahalin talaga natin, uh, ng lipunan kung saan lahat po ay makikinabang, lahat po ay magkakaroon ng buhay na maginhawa.
Ayan, ngayong araw po ay maganda makapag-reflect tayo doon sa ating mga values na pwede makuha sa ating mga bayani at maging sa ating mga bagong bayani. Well, on the side of the N H C P at maging syempre in general sa pamahalaan, ano po ba yung mga proyekto at inisyatiba ng gobyerno na naglalayong itaguyod ang mga aral at kahalagahan ng uh, Araw ng mga Bayani? At syempre yung mga activities po, please invite din ang ating mga ka-R S P na dumalo at makisama rito.
Uh, ngayon pong araw, magkakaroon po tayo ng seremonya ng pagtataas ng watawat at pag-aalay ng bulaklak sa Tomb of the Unknown Soldier sa libingan ng mga bayani. Inaasahan po natin yung pagdalo ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasama ng iba pa mga opisyal ng pamahalaan. Uh, at uh, mga veterano, nakita natin sa V T R kanina yung ating mga veterano na uh, uh, kasama doon sa ritual. Uh, due to the security concerns, hindi natin mabubuksan sa publiko yung mismong libingan ng mga bayani. Pero pwede po nating panoorin live mamaya yung seremonya ng pag-aalay ng bulaklak. Uh, alam niyo po yung buong buwan ng kasaysayan uh, it was envisioned uh, na nakaangkla po sa Araw ng mga Bayani. Kaya po lahat ng activities na N H C P from August one hanggang sa dulo po ng buwan para na rin nating pagdiriwang ng uh, Araw ng mga Bayani. So meron po tayong paparating po sa August twenty-eight na General Assembly ng Local Historical Committees Network. Sa August twenty-nine and thirty naman po ay mayroon tayong National Conference on Local History and Heritage. And uh, naanyayahan po natin mga kababayan na tutukan po yung ating Facebook page uh, at ating uh, other social media accounts para po sa kung paano tayo makikilahok. And uh, natutuwa po tayo dahil hindi lamang po sa Taguig magkakaroon ng uh, ritual ng paggunita sa ating mga bayani. Nakatanggap po tayo ng mga ulat na maraming mga local governments ang uh, magsasagawa ng kani-kanilang mga ritual ng paggunita. Hina-highlight po nito no, na ang mga bayani hindi lamang po nasa sentro, hindi lamang nasa kabisera ng ating bansa, kundi marami po mga bayani sa ating mga pamayanan na kailangan bigyan ng pansin, kailangan pahalagahan. And we encourage our local government units to celebrate their own heroes, uh, celebrate the people who have made their um, communities uh, great uh, through uh, wreath-laying ceremonies ngayong uh, Pambansang Araw ng mga Bayani.
Well, Ginoong Eufemio Agbayani ng N H C P, maraming salamat po sa inyong oras dito po sa Rise and Shine Pilipinas. At gaya nga ng nabanggit po, pwedeng manood ng live mamaya, no?
Oo.
At may special coverage po dyan ng P T V kaugnay po ng pagdiriwang ng Araw ng mga Bayani sa libingan po ng mga bayani. Abangan po ninyo yan. Thank you, sir.
Thank you so much.
Maraming salamat din po.